What's up, guys? Woo! So, ayan guys, back to work na tayo. O, diba? Mukha ako na stress. Ice. Namimiss ko na naman tuloy yung lola ko. Ganun talaga ang buhay, guys. May umaalis, may dumarating. Kaya tuloy lang, guys. Sa mahal kong lola, mahal kita. So, ayun nga, andito ako sa work. At syempre, may basar ng foods. So, pumunta ako dahil ako'y nagugutom na. So, ayan mga kalobyo. Ito yung mga sinaserve nila dito. Mura lang yan, guys.
Wow.
Punta na kayo dito sa mga malapit lang dito sa New Caloocan City Hall sa may 10th Avenue. O, di ba? Ang sarap. O, ayan pa guys, oh. Nako, napabili nga ako. O, di ba? Dito lang yan, guys. Sa harap ng Caloocan City Hall. O, sa mga malapit lang dyan. Punta na kayo dito. So, paano guys? See you next vlog. Thank you for watching.